Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, Comelec Commissioner George Erwin Garcia nagpahayag nga hindi mapatuman ang manual counting kag nanindugan siya sa kredibilidad sang automated elections. Yari ang report. Wala pa nabaton ni Comelec Chairman George Erwin Garcia ang letter request ni anay Mayor Evelio Leonardia nga naghinyo sang manual counting kag tallying sang boto sa mga polling precincts antes ang transmission sa canvassing area. Pero ginpahayag ni Garcia nga nabase sa ley ang full automated election sa May twelve national kag local elections. Gani hindi basta lang makapatuman sang manual elections ang Comelec.
Yung batas po kasi natin sa halalan, Republic Act ninety-three sixty-nine, ay nagsasabi ng full automation. Ibig sabihin, simula ng two thousand ten, wala naman kayong nabalitaan na isang barangay man lang o isang presinto na nag-manual election tayo. Sapagkat yun po ang batas natin, full automated election.
Ginpaathag man ni Garcia nga magluwas sa ginapatuman nga random manual audit, nagasalig siya sa kredibilidad sa mga automated counting machines nga pagagamiton sa natalana nga piniliay.
Huwag po mag-alala ang lahat. Meron po tayong random manual audit na gagawin. Isang, isang, ah, distrito, isang balo-, ballot box. Bibilangin po ang lahat ng ballot, ang laman ng balo-, ballot box na yan. Manually po yung ika-count at titignan kung tumutugma sa resulta ng, ah, election returns na produkto ng makina. Maliban sa ma-, mapiprint ng election returns, magtatransmit ng result. Sa pinakahuli po, lahat ng watchers, makikita yung lahat ng ballot image o picture ng balota na nahulog mula alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Therefore, kung ako yung watcher ni Mayor, ako ang watcher ng kandidato, pwede kong mabilang manually, tumutugma ba yung bilang ng balota na nakita ko, na picturean ko, papayagan namin silang picturean o i-
Naghinyo si Leonardia nga ipatuman ang manual counting kag tallying sa pagpati nga may conflict of interest sa tunga sang S M S Global Technologies Incorporated nga magaserbe nga service provider sang Comelec sa overseas online voting. Subsidiary sang S M S Global ang High Data Infra Corporation nga napili sa Bacolod L G U para sa P P P Command Center Project. Wala man sang problema si Mayor Albee Benitez sa luyag sang anay alkalde nga nagsiling nga bahala na kung ano man ang gusto sang iya mga kasumpong sa natalana nga congressional elections.